So walang magagawa yung mass resignation ng iyong mga gabinete para tayo ay umahon dito sa putik na tayo'y nalubog. Ikaw ang mag-resign, bigyan mo ng bagong simula ang bansang Pilipinas, hayaan mong mamuno si Inday Sara Duterte. So let this day mark the day of National Resign Now Movement. National Marcos Junior Resign Now Movement. Dahil yan ang tunay na solusyon, hindi ang resignation ng gabinete, resignation ng ulo. Tama ba ho ako o hindi? Well, maraming salamat po sa inyong mga komento ha. At maraming salamat sa mga nanonood ngayong live. Pero kinakailangan talaga merong magsimula. At sisimulan ko na po ngayon. Mister Marcos Junior, hindi po solusyon ang mass resignation ng iyong gabinete sa problema ng sobrang pamumulitika at sa problema ng hindi nararamdaman ng taong bayan ang gawain ng gobyerno. Tama po, sobrang pamumulitika, pero kayo po ang sobrang namulitika. Mali po na hindi ramdam ng tao ang serbisyo ng gobyerno kasi wala pong serbisyo talagang ibinibigay sa gobyerno. Ang solusyon po, kayo pong mag-resign, bigyan ng bagong simula ang bansang Pilipinas, hayaang mamuno ang Inday Sara Duterte. Yan naman po ay kung talagang tunay pa kayong may natitirang pagmamahal sa bayan. Dahil tatlong taon pa po sa ilalim ninyo, papunta na po ang Pilipinas sa impyerno. Maawa naman po kayo, mag-resign na.